Hello mga ka-under, samahan niyo po akong patulugin ang aking baby na si Vince Michael, ang aking bunso. Kanina pa po pinatutulog ng aking asawa itong bunso namin, hindi po niya mapatulog. Paniiyak po eh. Kaya napilitan po tayong tayo magpatulog. Kaysa po magreklamo tayo, sumunod na lang po tayo sa ating mga asawa. Hindi man po tayo papayag na hindi susunod at tatawagin tayong under. Napakahirap pong tawagin under ka ng asawa mo. Hindi naman tayo under, sumusunod lamang. Kaya guys, sumunod muna tayo eh, no? Panay sa hel, pinaghiheli ko na nga po ang batang ito eh. Ang pagheli ko po, sinasabayan ko po ng LA Walk. Maiba naman. LA Walk na lang po lagi natin gagawin para makatulog ko kagad ang bata. Sa ganyang paraan, kahit baby pa siya, matututo na siya magsayaw. O para unti-unti, habang lumalaki, nagkakaroon siya ng talent sa pagsayaw. Kaya po guys, o ka-under, eh sikapin po ninyo magpatulog ng bata. Ugaliin po nating tulungan ang ating asawa at mahirap po magkaroon ng baby. Biruin mo po eh, 9 na buwan sa tiyan. Tapos yung mga anak pa po, eh ang hirap po manganak. Tapos yung mag-aalaga pa. Kaya guys, o ka-under, tulungan natin ang ating asawa sa pag-aalaga. Pagka kahit may trabaho man tayo, pag-uwi, tulungan natin. Mahirap po mag-alaga ng bata. Andiyan pa mag-asikaso sa mga anak, pag-aaral, labahin, luto. Ang dami pong ginagawa ng ating mga asawa. Kaya mga ka-under, magtulungan na lang po tayo. Ayun nga, malapit na mapatulog ang aking baby. 5 LA walk na lang ho ito at matutulog ng aking sanggol. Ayan, yan. Ka-LA walk niya yan eh. Ay nakatulog na. Nilagay ko na nga sa higaan niya at ako po'y pagod na matutulog na rin sana ako eh. Eh, naisip ko pang mag-practice ng step. Practice yan sa'yo. Mag-step-step muna ako para bukas may pang reels naman ako. Eh, mahirap kaya gumawa ng content. Kaya guys, sige po, maraming salamat.